So good morning mga Tekalaps. Ayan. Napakalakas ng hangin dito sa Cavite ngayon. Ayan. Today is January 7, Sunday. Abangan na naman tayo ng mga warriors natin na manggagaling sa Pagbilao. Pagbilao, Plaridel, at saka ano ba yung isa natin, Catanauan, Quezon. Yan. Pinakamalayo natin is Catanauan. Sumunod is sa Plaridel, sa CSPA. Tapos sa CFSL, sa ano naman, sa Pagbilao. Yon. Unang darating natin is Pagbilao. 7:10 release, mga 8:30 nandito na yan. Pero malamang may magwa 1-3 dito eh, kasi tailwind papunta dito ang hangin. Yan. So abang-abang tayo mga Tekalaps. Ang oras natin is 8:21. Ayan. 8:23, 1-3 na yung speed nila. Ayan, abang-abang na tayo kasi may mga sumasagitsit na mga ibon dyan. Bigla-biglaan. Yun. Sa Pagbilao nga pala natin sinampa si Andrea. Sana makauwi siya ng maga. Yun, walang hassle. So mga Tekalaps, abang-abang tayo. Yan. Baka sa 3 days, sa 2 days na to mag-ayos tayo ng loop natin kasi wasak-wasak na ang ating mga loop. Yan, wasak na yung big loop natin, oh. Giba na yung ano niyan. Pero mag-aayos muna tayo sa bahay. So ayan nga pala, yung itlog nila, hiniwalay nila, malamang bugok. Yan. Ito nga pala yung mga ano natin. Ito nga pala yung gift bird sa atin ni Nesty. Ayan. Dalawang Taiwan bird. Ayan. Ayan. Malakasan na yata to. Ayan. Ayan, pisturo. Okay. Ayan. Tsaka ito, ayan. Magkapatid sila sa ama. Magkaiba ng nanay. Ayan. Yung tuliro natin, pinaris na natin sa ano. Ayan. Paris na. Ayan, okay yan. Sana maganda kahinat na ng anak nila. So ito na nga pala, mamaya mag-open loop ulit tayo pagdating ng mga warriors natin. So abang-abang na mga Tekalaps.
A few moments later.
So mga Tekalaps, binigla ako ni Andrea. Nandiyan na kaagad. Ayan, no. Puta ina, ano, 8:30, nandito na. Ayun, putang ina, good luck.
So mga tekalaps, ayun. Wala, pang ano tayo, pang 25 sa Tanza. Tapos pang 48 tayo sa ano, sa bracket. Layo sa katotohanan, 10 lang kukunin doon. Pero may adding pa yun eh. Ewan natin kung tataas o bababa yung ibon natin kasi noong nakaraan rank 27 siya. Yan. Ngayon, hindi natin alam. Mamaya na natin malalaman result nun pag inading na. So, abang-abang tayo. Ang oras natin is ano na, 9:19. Eh, tailwind ngayon. Baka may magpaklak na ngayon ng ano, 9:20. Yan. Baka may magano, 1-4 na naman. May nag 1-4 kasi sa ano eh, sa Pagbilao, sa CFSL. Yun. Eh, malapit lang yun kaya pwede. Tailwind pa. Bibilis ng mga ibon. Nasa ano, 1-3 plus. Mabuti nag 1-2 pa sa atin. <laughs> So, abang-abang tayo mga tekalaps yan. Hindi natin nakuha na ng video yung pagbaba natin kasi pagtalikod natin kanina, nasa loop na kaagad si Andrea kaya wala. Sabi ko, ang bilis nga eh. So, abang-abang tayo mga tekalaps. Yung grizzle natin oh. Kay Omar, bumibilis. Ayan yung kay Omar. Pasok agad. Ayan oh, landing oh. Oh, pasok agad. Ayan, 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 baba. Pasok, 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 pasok. Pasok. Ayan. Tuliro na. Oh, sa mga tekalaps, ayun na yung tuliro natin. Ayan, pumasok na. Ayan na. Ayan o. Minom na. Isa na lang hinihintay natin, yung itim wala pa. Ayan, yung bird natin. Bumalik na.
2,000 years later.
So mga tekalaps, eto. Kakauwi lang nung itim natin. Asan na yun? Ayan o. May sticker pa oh. Kakauwi lang. Oh. Good luck. Tangina, nilibot mo yata buong ano eh. Buong Quezon. Kakauwi niya lang. Anong oras na? Mag alas 4. <laughs> Good luck.
So mga tekalaps, kawawa, puta, napalkon to. Kaya pala di ko napansin. Kaya pala gusgos na gusgos. Tama rin sa ulo. Putang ina, puro tuka oh. Mabuti nakatakas. Oh, may tama sa ulo. Tuka, oh. Butas oh. Butas. Sa dibdib, butas na butas ang puta. Ayan oh, pasintabi oh. Kawawa ang puta oh, ayan oh. Butas na butas. Oh, tang ina. May tama pa sa binti. Puta. Wow, wow. Oh. Falcon to, puta. Hindi salpok to eh. Oh. Nakawala to. Tama rin dito. Binti. Tang ina, kawawa. Oh, sugat oh. Ate Kalaps, kawawang kawawa pala yung itim natin. Kaya pala di umuwi ka di kahapon. Falcon pala, puta. So magandang hapon mga Tekalaps yan. Update ko kayo sa ano, mga pauwian natin kanina. Nakauwi nga pala yung lima natin na ano na warriors. Kaso yung isa sa atin may tama, kawawa si Itim. Ayan, ayan siya nagpapahinga. Ayan o. Naoperahan na natin. Ayan, papahinga, hindi ko na masyadong ginagalaw para ma-recover kagad yung dibdib niya. Laki ng tama sa dibdib, may tama pa sa ulo. Napalkon, yun. Grabe, tikas na ibon, nakauwi pa hanggang dito. Galing siya ng ano, Catanauan, Quezon. Catanauan, Quezon. Yun, Catanauan, Quezon. Tapos, yung ano naman natin, yung itim natin, si Andrea, galing siya ng Pagbilao. Tapos, yung dalawa natin, galing ng Plaridel, Quezon. Yan, yung checkered natin, at saka yung ano, grizzle. Yan. Sayang. Yan. Okay naman yung mga young bird natin. Yan. Kaso yung anak ng ibon ni John mukhang ano eh, matamlay. Pero malakas kumain. Matamlay lang. Pero titignan natin bukas kung magiging okay siya o hindi. Yan. So congrats nga pala sa ano sa nanalo sa ano sa 13 sa puling si ano si Baximan, yan. Si Ruel, yan, congrats sa iyo. Shoutout din sa tropang 13, yan. Tsaka sa tropang gulong, shoutout. Tapos shoutout din kay ano, Giancarlo Cortez, yun. Siya yung nagtahi ng ibon natin. Yan. So hanggang dito na lang yung video natin mga Tekalaps. Paki-subscribe, like and share. Tsaka maraming salamat po sa sumusuporta. Yun, okay naman, kompleto naman mga ibon natin. Kaso yung ano nga lang natin, yung isa natin, may tama. So hanggang dito na lang mga Tekalaps.